Kasi pangalan nato si mong uyab.
Si Mark.
Ako masad kay hapit sa sad may makita sa akong uyab.
Uy, Besh! Muna na siya! Asa? Ay, Dayon sa balay.
Ari Mark! Kian? Mani mo uyab?
Ote.
Excited na ako siya makita. Oh my God.
Ano na diri ako?
Gani.
Uy! Uy, Besh!
Huh? Asa man?
Akong uyab mo laag daw. Kisa man ang dili kay uyab. Katong pulis. Ay, katong pulis. Ay, sana all na ay pulis. Ako manggod besh kay construction worker siya ba maulawon manggod kay siya pero pero dawat man ako siya. Okay ra man na good pero besh. Asa man siya ron?
Padulong pa daw siya, mula daw siya.
Down down no.
Oh.
Eh, sige.
Eh?
Sige, atong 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 ko ano. Sige, sige, sige. Sige, tara, tara.
Sige, mani ko, tara.
Dali, besh. Sulod, besh. Dali, dali.
Besh, excited na dyan ko lang.
Sana all man ko. Ay, dali. Mag ulit ulit siya siya diri.
Naunsa mo?
Ay, hi, te!
Happy kay siya te.
Hi.
Kay mo ato daw uyab diri ah.
Sa yung uyab?
Atong pulis.
Ate, wala siya.
Sana all. Kasi pangalan nato si mong uyab.
Si Mark.
Ako masad kay hapit sa sad may makita sa akong uyab.
Nasa karon sad?
Ya? Oo!
Karon?
Oo! Karon sad.
Sana all man kaayo mo ay.
Ala, hoy, basig magdungan to sila ba?
Ano ba sing?
Patay kita mama, ay panugid ni mama ha.
Mm. Wala si mama, wala.
Ay panugid ni mama at papa.
Ate.
Ay, kanang nagkaan na ka?
Ah, human naman te.
Ah.
Patay mo uyab. Wala po to.
Guna pa to sa dire para magbanding ta.
Di nag-work man siya.
Aw, mayo eh.
Hmm. Sana all man kayo mo eh.
Ew.
Magkita na to silang duha para mag-meet. Mag mag-meet na.
Oh, ipaila-ila na to sila.
Mm. Yo, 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 gikilig!
Excited na ko, te.
Ala, first time good.
Aw. Ako sad.
Uy, uy, bish! Ni-chat na siya! Naana na siya sa gawas!
Ano ba yun? Hello, oh, tara, ato, ato.
Te!
Nana siya.
Ha? Ah, sige, sige.
Sige, ato sa namo, ha?
Ah, sige, sige.
Ato sa namo.
Doy, may pa ka. Insek na ako at taon, wala pa. Asa naman to siya, uy?
Oy, Bish! Muna na siya! Asa? Ay, Mark!
Hi, Ann!
Uy, Mark! Ali! Dayon sa! Hmm, sana all magay ka, Bish, uy.
Dayon jud ko. Dili lang.
Ay, Mark! Dayon sa balay. Ate! Ate!
Oh!
Nana si Mark!
Ah, sige, sige, wait lang.
Sige, lingkod sa Mark.
Sige. Bisa, lingkod po.
Kian?
Kailan mo sa akong ate?
Ah, ah, ah,
An? Mani mo uyab?
Ote, uyab din ako. Unsa day problema?
Dako kay problema. Oh! Imuha nang uyab! Uyab man pud na nako!
Ha? Unsay uyab? Unsa man nakatinuod, Mark?
ha? Wala man.
Huy! Unsay wala? Unsa man eh? Giuyab nimo kumanghod? Tas giuyab ko nimo? Baga kay kag nawong ba? Baydol kay ka!
Ha? Unsa man nakatinuod? Uyab nimo akong ate?
Wala ko kabalo na magsuon di mong duwa.
Ala. So si Mark ug si Kian isa ra.
Ha? Unsay wa kabalo? Bisa na wa kay karapatan na buhaton na.
Grabe sad ka oy. Gisabay mi nimo sa akong ate.
Baga kay kag nawong o kanay singsing o kauna na. Layas dito! Baga kay kag nawong! Layas! Ayo nga pagkalakiha ka.